Nasa ating linya ngayon si Governor Marilou Cayco po ng Batanes. Governor, magandang umaga po.
Magandang umaga po, Sir Ted, at sa kaya sa inyong mga tagapakinig.
Opo. Kumusta po ngayon sa lalawigan, ma'am? Ang kasi sabi po ng PAGASA kanina, ngayon daw po nararamdaman na si Leon.
Ah, kagabi pa, kahapon pa, malakas na ito mula mga uh, after lunch, malakas na po. Pero yung kagabi, mula five, uh, mga five P M hanggang ngayon ay uh, malakas na malakas po yung Bagyong Leon talaga. Ah, wala siya masyadong ulan, pero yung hangin po uh, ang malakas po.
Mm-mm. Ma- Governor, are you now in the province?
Opo, nandito po ako mismo sa opisina ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Office po.
And Mm-mm-mm.
Hindi na ho ako umuwi.
And uh, gladly, Governor, meron pa ho tayong linya ngayon ng uh, cellphone, no?
Ah, uh, mayroon po kami kasing Starlink, uh, pero yung Smart, uh, so, off po yun, off and off po yun kasi uh, nasira pa no kahit uh, yan pa po yun.
Mm-mm, mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Tapos ipasulpot-sulpot sa ngayon po ang gamit namin. Basta mayroon po kaming uh, mayroon po kaming uh, genset ay uh, mayroon po kami uh, na kakatawag po sa akin.
Mm-mm. Ay, opo, opo. Ay, salamat po naman. So, Governor, as, as we speak now, ano ho ba? Humuhupa na ba ang lakas o papalakas pa?
Ah, hindi, humuhupa na po ito. Humuhupa. Dumaan na sa amin yung uh, malakas na ano, magdamag, malakas po talaga. Ah, so ngayon po humupa na po. Nakaka uh, nakakalabas na po kami sa may pintuan para i-check.
Mm-mm.
Pero hindi po, hindi ko pa rin pinapayagan yung mga tao para mag, uh, check, mag-assess kung ano extent uh, damage po. Uh, pero nakikita namin sa ng uh, opisina namin ay uh, uh, wala naman akong nakikita mga yero dahil nga sinira na nga yun ng typhoon na Julian.
Mm-mm.
So mga nakikita ko lang dyan ay mga dahon-dahon, mga ganon. Uh, dahil talaga sobra, sobrang lakas po, uh, Sir Ted, itong uh, typhoon na Anton.
Opo, opo.
Uh, uh, wala na po kaming power tapos na.
Opo, opo. Pero yun ho, uh, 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 ano po, uh, Governor?
Wala na po, wala po kaming power mula pa kahapon ng uh, umaga sa ng uh, munisipyo.
Mm-mm. Mm-mm.
Etong Basco po, uh, po uh, after lunch na ho nila, anong lumakas ang hangin, uh, doon lang nila ay uh, pinutol ang uh, power dito sa uh, Basco po.
Mm-mm. Mm-mm.
Kaya mahirap yung tubig dahil uh, nagdidepende kami sa power dahil wa, uh, sol, uh, water pumps ang uh, source ng tubig namin. Yung source naman namin ay hindi pa ho talaga na naayos na nasira nung typhoon na Julian po.
Mm-mm. Mm-mm. Kumusta po, uh, Governor, yung pong mga, mga pagkain na maaaring ibigay sa posibleng naapektuhan nitong si Leon? Uh, after ho ba ng Julian, nakapag-replenish na po kayo?
Ah, yung sa family food packs, hindi pa po kasi po, ah, pero nagdala naman yung Philippine Navy sa amin ng ah, eight hundred sacks na N F A rice. Tapos mayroon pong binigay ang O C D na one thousand sa amin dun sa Typhoon Julian. So, ah, nakapamigay na po kami ng ten kilos na N F A rice ah, before Typhoon Kristine. So, syempre yung iba ay ah, nawala na yun siguro. Pero mayroon po kaming, uh, mayroon mga N G Os na nagbibigay naman sa mga uh, pa- pamilya, lalo na ho yung totally and partially damaged. Uh, tapos po, pinacheck ko po yung uh, uh, rice sa mga tindahan. Mayroon naman po kaming enough na bigas.
Mm-mm. Mm-hmm.
Uh, may food packs kasi after Typhoon Julian, humingi kami sa D S W D, mayroon po kaming nahingi na fifteen thousand, uh, fourteen thousand na family food packs, pero hindi na po nadala. Na ngayon po ay may five thousand five hundred kaming family food packs dun sa may uh, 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 sinakay sa Coast Guard at nagsishelter po siya sa Ilocos.
Mm-mm.
Pag siguro ang panahon, madadala dito yan. Pero nag-request na po ako kay uh, D N D, as uh, Secretary Teodoro at saka kay Usec uh, uh, Nepomuceno ng uh, N D R R M O ng uh, C one thirty.
Mm-mm.
Kahit na tatlong biyahe lang po, mayroon lang ho kami maibigay sa bawat pamilya dito sa Batanes po.
Opo. Opo, opo, opo. Good to know, no? Kahit papaano po ngayon sa mga pauna po ay meron pa ho tayong maibibigay bagamat kailangan po ng additional stock. Ma'am, uh, yun ho bang mga na, na, naapektuhan na linya ng kuryente during uh, Julian ay na, na ano na po, na iayos na? O hindi pa ho kayo nakaka-recover talaga doon totally sa usapin po ng power supply?
Alam niyo po, uh, mabilis kaming naka-restore ng power nung after Julian. Grabe rin ang damage namin doon. Kasi humingi kami ng tulong sa ano Region two, sa mga Kagelco, yung mga ganon. At mayroon silang pinadala. So medyo mabilis kami naka, naka-recover dun sa, uh, sa power. Pero ho, alam ko nasira uli yan dahil sa lakas ng uh, hangin.
Mm.
Kaya wala, uh, matatagal ito.
Opo, opo. So magkakaalaman tayo later on in the day ano ho, kung uh, uh, ano ang, ang epekto nitong si Leon sa inyo pong linya ng kuryente.
Uh,
Kung inyo po ikukumpara, Governor, yung lakas ng hangin ni Julian, lakas din po ng ulan ni Julian, kumpara dito kay Leon, ano pong comparison nyo?
Ah, ma- malakas po, malakas po itong typhoon na Leon sa hangin. Ah, ah, malakas naman sa, malakas din sa hangin, ah, mas malakas yung hangin ng Leon ah, kaysa ah, sa Typhoon Julian.
Mm-mm.
Pero ah, malakas sa Typhoon na Julian, dito sa Typhoon na Leon, hin- malakas din pero hindi masyado, hindi kagaya nung ah, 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 ng Julian ah, ulan.
Mm-mm. Opo, opo. Sa ulan, mas marami ang ibinagsak po nitong si Julian. Uh, Governor, ano ang inyong means of ano po ang inyong means of communication sa inyong anim na munisipalidad sa panahon po ng kalamidad?
Opo.
How do you communicate to them?
Ah, ma- ah, ano po, through ano po, ah, Starlink po.
Oh, okay. Opo. Sige, but so far ngayon, so far ma'am ngayon, uh, ano po ang report ng inyong mga mayors sa inyo, Governor?
Ah, ang report nila ah, kagabi, ang report nila malakas talaga. Yun lang ang sinasabi sa akin.
Mm-mm.
Malakas ma'am talaga yung uh, no, pero in-expect namin ngayong umaga na magbibigay sila ng situational report pong lahat kasi ah, yung uh, Starlink po nila is ibinaba din yon nung lumalakas yung ah, ah, bagyo.
Opo. Mm-mm. Mm-mm.
Uh, kasi uh, second floor yung aming ah, aming ah, Starlink na nakakasagap pa rin.
Mm-mm.
Pero yung ibang munisipyo, R R M Os, ibang barangay po ay ibinaba nila ho yung, mm-hmm.
Mm-mm.
kaya wala silang uh, yung ah, iba, wala silang genset. Kasi kung wala pong power, uh, wala silang genset, hindi rin magamit yung Starlink po.
Mm-mm. Mm-mm. Opo, opo. Ngayon ho ba tumawag na sa inyo si Secretary Teodoro ngayon po o kayo ang tumawag sa kanila?
At uh, sumulat po ako kahapon, anong isang araw po sa kanila at sinabi naman nila sa akin, basta maganda ang panahon ay uh, mayroon po yung uh, C one thirty may papa.
Mm-mm. Okay.
Kasi sabi kong ganon, napakarami rin naman kasi sa Typhoon Kristine.
Mm-mm.
Konti lang naman kami dito. Ang hiling ko lang naman is kahit na dalawa o tatlong biyahe lang ng uh, C one thirty uh, para lang magdala ng family food box para sa bawat pamilya po.
Mm-mm. Mm-mm. Opo, opo. At uh, sana nga po gumanda ng panahon. Uh, Governor, sa, sa ngayon ho ba meron po mga stranded na turista?
Ay mayroon po, mayroon po kaming uh, stranded tourist na one hundred forty-seven.
Mm-hmm. Opo. one hundred forty-seven and most likely po baka bukas pa magkaroon ng flight, Governor.
Opo, kung gumanda ang panahon, uh, pero hindi ko pa masigurado ang flight kasi uh, siyempre lilinisin pa namin yung airport kasi sigurado ko marami at maraming uh, uh, nakakalat na mga kung ano-ano doon.
Mm-mm. Mm-mm.
So palilinis ko pa yon, hindi pa palilinis pa namin, pero hindi tour bukas po.
Mm-mm. Mm-mm.
At uh, baka ho sa Saturday or Sunday na po mayroon flight po.
Mm-mm. O, si-
Pero kung halimbawa, mauna yung C one thirty, pwede po naman namin silang isakay po doon. Kagaya ng ginawa namin sa, uh, sa Typhoon Julian.
Mm-mm. Opo, opo. Sige po. So sir, ah, so ma- Ma'am Governor, sa sa oras na ito, opo, ano na ho ang inyong pakiramdam diyan? Ah, may hangin pa rin pero wala nang ulan?
Uh, may hangin pa rin, pero mayroon pa rin ulan na hindi na hindi masyadong uh, malakas.
Oh.
Kaya delikado pa rin lumabas hanggang dito muna kang sabihin uh, uh, tumitingin ng.
Mm-mm.
Pero pag once na humina ito, lalabas na po kami para tingnan namin extent ng damage damages dito sa typhoon na.
Opo, opo. Opo, opo. Sige po, and we pray, ano po, Governor, na wala pong ganoong pinsala po sa inyo pong lalawigan. Salamat po na marami, Gov, sa inyo pong panahon and Godspeed, ma'am.
Maraming salamat po, Sir Ted, at uh, magandang umaga po ulit sa inyo.
Opo, thank you si Governor Marilou Cayco mismo, gobernador na naandoon sa lalawigan. Sa pagtama po ng bagyo, naandun siya mismo sa Kapitolyo.
Yun ang maganda.
TedFailonAndDJChacha ngayon nasa Radyo five ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.